Your order, Papa Boots?
Dito sa Convention Malolos City ay meron dinadagsa at dinadayo na food tripan tuwing weekend. five p m pa lang ay marami nang nag-aabang at nakapila dito sa Lemeres Grill Lechon Rice. Nakakaubos sila ng tatlong lechon sa loob lang ng limang oras dahil sa dami ng kumakain dito. Dahil sa halagang one hundred nine pesos lang ay may one hundred grams ka ng lechon, only rice, only juice, only sarsa at may free dinuguan pa or bopis. Mala-flash ang galawan ng tagabigay nila ng rice. Tatawag tayo ngayon ng rice para kasi unlimited rice daw dito. Sir, kanin po! Kanin po, sir! Kanin daw! Kanin po, sir! Ay, grabe! Ang bilis! Ang bilis! Hey, natawagin mo pala, nandito na! Ano pa pangalan niyo, sir? Peter. Peter. Peter! Si Peter pa. Ayun, Peter. Pesos na meron na siyang fifty grams na lechon na may liver sauce. Saka meron rin siyang side dish na dinuguan. Dinuguan o di kaya naman itong bopis. Napakarami kumakain dito. Trending na trending dito sa convention. Tara pa pare, food trip tayo.